Dito. Kasi palpak yung unang agency namin.
Gano'n ba katagal?
Nagkakagulo po dito sa plot namin ngayon.
Hindi totoo yan.
Dahil gagawa po kami ng shake.
Sana
Aka na, iumpog ko. Ayos yan ah, Rod ah.
Hmm.
Focus.
Focus lang sa goal.
Ah, focus.
Focus lang sa goal. Ano to?
Focus.
Babawasan ba yung buto o matik na yan?
Untog mo to.
Na.
Huwag na, meron pala dito. Saan na yun?
Yung itim. Yan pala eh. Hmm. Sige, pokpok. Pokpok mo, pokpok mo.
Gago!
Yan, gisingin mo si Rapi. Rapi!
Hindi naman natutulog. May kausap.
Ah. Pang shake, pang shake.
Ang pukpok ng galit, galit yan ah.
Pukpok ng may galit yan eh. Ayaw niya kasi na akong bumibili ng stock eh. Yan oh. The best rod, the best. Yan ang the best na rod. Ah. Tama. Sarap. Si Rapi. Ano ginagawa ni Rapi? Gagawa ng shake.
Wala. Hindi ako makinom ng malamig eh.
Eto na, lakay. Na-transfer na to.
Eh, mamaya. Eh, ewan ko kaya. Sabi ko, palamigin mo muna yung lupa.
Ah.
Mamaya muna.
Kain na, kain na, kain na, kain na.
Akala ko kanina to, itlog.
O, kain na, kain na, kain na, kain na.
Buro.
Kain na, kain na. Buro, buro, buro.
Oh my God!
Sarap pala talaga siya.
All goods.
Mamayang gabi.
Kain na, kain na, kain na ulit.
All goods, all goods.
O, kain na ulit.
Sarap?
Mm.
Kain.
Hindi ko alam yan.
Masarap yan eh.
Ay ngayon, alam mo na.
Buro yan, buro.
Ah, alam, alamin, alamin ko na ngayon.
Alam mo na, yung kay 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 kay, kay Bitoy.
Yun, alam mo na.
Hindi ako makasabay.
Oh, upuan, upuan.
Hindi ako makasabay.
Bakit?
Okay.
Ay, dalawang, dalawang ano kinain ko?
Busog eh. <laughs>
Kaya pala, huwag kang, huwag kang kakarga ng todo eh.
Dalawang ano?
Kumarga ng todo eh.
Kumarga ng busog eh. Dalawang ano, champurado eh. Oh,
Champurado?
oh champurado.
Sabi ko sa'yo, konti lang kainin mo eh.
Masarap yung champurado mo, T S.
Excuse.
Nagustuhan din.
Oh, di ba sabi ko sa'yo, walang gata.
Tapos lagyan mo ng gatas. Sarap.
Naimas, naimas, dum, naimas.
Man manyami, manyami. Ano ba sa Kapampangan, manyaman?
T M, kain na naman tayo.
Manyaman, manyaman.
Manyaman?
Mayaman, mayaman.
Manyaman.
Ate, may nakita akong bagong isda dyan sa'yo.
Paano masabi?
Wag kung ba kung tayo.
Oo nga, bukod doon, bagong isda.
Pero maalat to, hindi.
Hindi, lakay. Tignan mo.
Isawsaw ko lang yung ano.
Sausaw mo yung talong.
Hello?
Itong ano, buro.
Tems.
First bite.
Mm.
Mapapasma yung bituka natin dito.
Ganito?
Oh, ganyan lakay.
Oo.
Yan. Damihan mo.
Ha?
Damihan mo.
First time ko to eh talaga eh. First time mo rin?
First time ko.
Yan.
Sarap yan. Ito ka na. Ay, dyan ko sa
Okay.
Tatayo naman kami ni Ryan.
Tayo na lang kayo.
Ito ka, oh.
May upuan na.
Ano?
Isa pa nga.
Sarap no?
Isa pa nga.
Sarap ano?
Masarap masin ako dyan.
Oo, oh, kasi may sinigang mix yan.
Di dito. Di ko makakain pa.
Umupo ka kasi dyan. Huwag kang mawawala dyan.
Ginadjust ko to eh. Ginadjust ko.
Gagridan daw niya eh. Oh.
Ilan?
Sarap.
Masarap.
Sarap, kailangan ng pinggan.
Isa pa?
Kanin, kanin.
Ryan, kanin, kanin.
Kaya kanin oh.
Platito, platito.
Tinalo ko na kayo. Nakatatlo na ako.
Okay na itong ano. Tara na, Nan.
Sige, busog pa ako eh.
Yung talong lang ang hindi pwede. Ang kapal ng balat.
Yan yung papasarap dyan.
Ryan, patayin mo na to.
Patay mo na ta.
Kaya kami
Oh, patayin mo daw yung feelings.
Ayun, parang two rice yan ah.
Hati kaming dalawa.
Grabe naman yung kanin ko.
Mamaya ako talaga hindi ako makasabay.
Kuya Rafi, halika na.
Ano? Susukan na ako. Kaya lang, pinapaano ko nga ito, pinapalamig ko.
Yan, kain na, lakay.
Patikim nga ng ganito. Hindi ko alam yan eh.
Refundable naman.
Hindi.
Hindi.
Wala
Yung, ayun nga eh, yung single lang pinakamalaking kaltas doon.
Wala kayong nakuha?
Sila pa yung Wala silang tax refund.
Walang tax refund? Zero.
Bakit wala kayong tax refund doon sa Hungary?
Hindi, ang mga single lang.
Noong February.
Lahat kami dito nakakuha ng tax.
Dito,
Bro, what are you talking about, man?
i-declare mo yung anak mo, kahit mga isulat mo, mga
twenty-one pataas. twenty-two.
Hanggang twenty-five.
twenty-five pala.
Mm, declare mo kahit pamangkin mo, basta kapilyado mo, hindi hindi ka hanapan ng ano, ng mga birth certificate, mm.
Mm.
So hindi, basta declare mo lang yung edad niya, pangalan. Automatic, mag-additional sa ano, sa...
Wala pa naman sa amin sinabi si ma'am.
Nagka-T R C din kayo sa Hungary?
Yung sa tax ng bata.
Par?
Wala sa
Okay. Kaso automatic yun, nakat.
Hindi, Hindi sila magsasabi, ikaw mag ano, mag-declare.
Hello! Ay, tatlo pala kayo.
Tatlo sila.
Ayan o.
Pag may anak sa Pilipinas, Pag pag refund, pag ano, tax refund na February,
Ayan na natin na inom na lang kayo.
Ah, doon palang i-declare.
ah, i-declare mo yung anak mo, i-declare mo. Yung edad niya, pangalan niya.
Kala ko, mismo.
Basta kabilyado mo ah.
Mm.
Kabilyado mo. Mag- Mag-additional yung tax mo.
Nice.
Mga fifteen mil makukuha mo.
Di yung T R C nyo doon par, na nakat na ng agency.
Nakat na yun.
Eh kung anak mo apat, tapos uh, ano pa siya sa Ano ng edad, ah, malaki makukuha mo.
What the fuck?
Ano, bata pa sa akin.
Ayan o, share na lang kayo niyan na
Oo, pwede,
Four years old saka
Oo, declare mo.
ah, watermelon niya.
Salamat, salamat.
Oo, yung anak ko, dito sa kala ko, di na pwede, dineclare namin. Oo. Nakuha pa.
Kasi sabi nung una namin agency pinuntahan,
Huh?
Hindi ka na.
pagka, at pagka,
Mahirap din ang bansa ang Hungary, di ba?
Paano masabi? Okay naman.
Sa may anak.
Magkano inabot?
Sa may anak.
Magkano inabot ang sahod niyo doon? Sa peso?
Ako, nabot mo na ako ng sixty plus. Tapos pag walang O T, mga fifty-two, fifty-three. Pag walang O T.
Mataas, mataas ang sahod ng Hungary kaysa dito.
Magkano ba sinabot nyo dito?
Nice.
Mga sa peso, mga nasa sixty to seventy, ganun din, halos same.
Malinis na yon.
Hindi totoo yan.
Malinis na yun.
Bola lang yan.
Wala nang cut dito.
Ang per hour namin dito, twenty, halos twenty-two.
twenty-one point nine zero. Doon, mataas ang rate nyo doon, no?
Doon, kawawa doon ng ano. Kawawa ang single.
Bakit?
Ano ba? Balik, balik, baliktad, no?
Kakay kakainin ng tax yung ano doon. Tapos walang tax refund ng single doon.
Ito, pataas.
Tang,
Pero pagka yung isa, ten thousand foreign ang difference ang less sa single.
ano, malaking bawas na yun, no?
Tapos yung ano nila doon, yung touch card, yung head card na tinatawag doon.
Hmm.
Inaabot yun ng ano sa peso. Nasa eighty to ninety thousand foreign.
Kumakain mo si Sam?
Nice.
Hindi.
Ah, shake.
Ano?
Nag-prepare sila. Ano pwedeng makakondo.
Wala naman naluto na ano. Puro frozen eh. Itlog, marami.
Itlog, marami kaming stock na itlog.
Tao naman. Kaso na lang namin doon, dugyot din yung natira namin ano, hotel. Naabutan pa namin kanina. Ano, negro.
Doon sa Pusnan?
Kalat ng tayo sa C R. Lasing?
Mahirap talaga pag ibang layo mo ano.
Pag ibang lalo na yung mga mga Indiano, mga ano. Tang, pero na yun.
Ah,
Ilan taon na kayo dito, boss?
Bataan. Buti nakilala nyo yung agency natin.
oh, paano mo na kita?
Dito. Kasi palpak yung unang agency namin.
Saan, paano mo nakilala?
Gano'n ba katagal?
Sa
Si sa ano lang, Facebook
Hindi,
Facebook, maraming kasi yung
lang. Ah,
magtutuloy
gamit.
nakita mo so ano?
dapat kami December sa Hungary. Eh, yun nga. Walang renewal.
Depende rin sa hotel na pagtatrabahuan nyo.
Pero ang visa nyo?
Okay pa. Kaso ngayon wala na yun.
Hindi, saan ang visa nyo?
Ano?
Saan? Dito?
Hungary.
Schengen.
Schengen?
Schengen, no? Schengen pa rin.
Schengen ba? Schengen din ba ako?
Pasok pa yun, pasok pa.
Hmm, Schengen.
Schengen ang Hungary. Uh, wag lang ano, United Kingdom.
Magtatanim na.
Hindi Schengen na yan eh. Dati Schengen yan pero hiwalay yung United.
Kanin pa dito.
Ganda, ano?
Dito.
Oh, laman namin eh.
Ikaw na maglinis dito.
In
Ay, piste na yan.
Linisin mo.
<laughs> Ako pala maglilinis ng kinalat.
Gago!
Oo, maliligo na ako eh.
Eh, may mga laman na ano, may mga laman na
Hi, Sai. Kumain na kayo?
Poison.
hindi, ayaw sa indoor.
Sa, sino, sino laman niyo dyan?
Ah.
Kayo lang dalawa?
Oo. Indoor, outdoor.
Indoor yan. Indoor plants.
Ah? Indoor yan?
Ah.
Oh, indoor.
Durian.
Oh, indoor yan. Durian pala, mabaho pala yan.
Ayun, meron dyan. Meron na dito si Sam.
Durian pala to eh.
Eh. Nandito si Sam.
Buksan natin ito. N B I!
Mga tigtil.
Ah, tatay ka na. <laughs>
Grabe itong ano ko. Success.
Pa, pinala, inilabas mo na?
Oo.
Pag nilabas mo yan, wala na.
Saging.
No! God, please, no!
Matigas?
Ha?
Matigas?
Malambot, kailangan ko ng saging.
<laughs> Champurado yung ina.
Buti nga sa'yo, lumabas na sa akin.
Ako doon, doon ko pinapakawalan eh. Doon sa, doon sa office.
Ako, ako, nagiging routine ko rin dun eh.
Doon ako nag Mas marami sa akin doon kaysa dito.
Oo, nagiging routine ko dun. Sa umaga. Dito parang medyo naninibago ang...
Konti lang, nahiya. Oh. Pero doon ano, isang buko.
Guys, usapang wet po to. <laughs>
Hindi kita matutulungan. Solohin mo yan.
Wet po.
Usapang wet po to.
Dapat.